Gandang araw po. Ngayon po ay uh, Linggo, September twenty-four, two thousand twenty-three. Ngayong araw pong ito ay uh, ililipat na natin yung pausukan ng ating ranging area para pagkatapos nating uh, mailipat yung natitirang abo ay ikakalat natin dito sa area. Pagkakalat nitong abo na to sa ating ranging area, uh, dadagdagan na natin yung ipa ng palay. Maglalagay po tayo ng panibagong ipa ng palay dito sa ating ranging area. Bakit po natin nilipat ang pausukan natin? Kaya po natin nilipat eh para doon na tayo na naman magsunog ng ipa at para ma-disinfect na naman yung lugar na yon. Ganito po yung uh, sistema natin dito sa ating backyard. Kada linggo, yan, naglilipat kami ng pausukan. Tingnan ninyo kung anong klaseng abo yan. Ha? Merong benepisyo yung abo dito sa lupa na kanilang uh, nilalakaran ng ating mga baboy. Kung makikita ninyo, tingnan nyo yung abo, ang kapal, oh. Walang insekto dyan. Walang kaisa-insekto at walang kaamoy-amoy. Ito yung nagsisilbing uh, deodorizer, pati na rin yung ipa dito sa ating uh, babuyan. Yan ang bagong lugar ng ating uh, uh, bagong pausok. Yan, uh, nilipat na natin yung may baga. Diyan natin ilalagay ngayon yung pausok natin. Maglalagay muna tayo ng ipa, tapos uh, uh, wawalisin yung dumi at ilalagay natin doon. Isasama natin para masunog. Yan po ang uh, ginagawa natin dito sa ating backyard. Ngayon, sabi ko nga maglalagay na tayo ng panibagong ipa. Bakit po tayo naglalagay na naman ng ipa? Kasi po yung ipa ay talagang uh, maganda dito sa ating babuyan, lalo na dito sa ranging area. Kasi ang uh, ipa po ay uh, nagsisilbing beddings nila. At uh, kung sakali man na ang ipa ay uh, madurog na, ito ay ginagawa rin nating uh, pantaba sa ating mga halaman. Makikita ninyo ang ipa, kahit na ito dito tuma, uh, dumumi yung mga ating mga baboy, uh, less pagod po ito kasi kapag uh, dumumi yung baboy, umihi yung baboy, pupunta lang sa ilalim yung ihi ng baboy. Ma-absorb na ng lupa yung ano, di kamukha sa nakasemento. Maglilinis pa tayo, gagamitan pa natin ng tubig. Ito wala. Ang ginagawa natin, winawalis lang natin yung, yung dumi, tapos nilalagay doon sa nasusunog na ipa. Kasi ang ipa, ang daming purpose nito eh. Kasi nagsisilbing beddings nila at hindi sila nalalamigan. Walang insektong nakaka nag-i-stay dito dahil nga sa pausok. Kaya nga ang ipa ay napakahalaga dito sa ating babuyan. Libre naman po ang ipa dito sa atin dahil uh, ito po ay uh, uh, meron tayong maliit na gilingan ng palay. Kaya nga po palagi tayong nagdadagdag ng ipa. Tingnan ninyo yung ating mga baboy. Maliliksi, masisigla kapag nasa ranging area sila. Tingnan nyo kung gaano sila kaliksi. Uh, at uh, kung makikita o kung na, nandito lang, makikita ninyo na sa actual, wala talagang kaamoy-amoy. Kasi yung abo nga, isa pang deodorizer yan. Kung minsan meron, meron ding sinusunog na uh, kahoy kasama ng ipa ng palay tsaka dumi ng baboy, yun ay nagiging uling. Kung minsan yung mga baboy natin, yung uling na yon ay kanila ring kuminsan meron ding kumakain ng uling ng baboy, nagiging deodorizer din yung uling. Kung makikita ninyo, masisigla talaga yung ating mga baboy. Oh, halos uh, malapit na nating mapuno itong paglagay natin ng bagong ipa sa taas ng uh, dito sa ranging area ng ating mga baboy. Ang pagkaano ko rito, eh hindi sila nai-stress. Di kamukha ng nakakulong lang. Kumisan di makagalaw dito. Masyadong magalaw ang ating mga baboy. Kaya napaka-importante ng ipa. Para sa akin, ito yung ginagawa namin. Kaya nasabi kong importante or mahalaga ang ipa ng uh, palay sa babuyan.
Ito'y ginagawa na namin no, matagal na. Pero dito sa ranging area, hindi ko ito nagawa maliban nung nag, uh, uh, alaga ako, nag-umpisa ako sa tatlong biik, doon, uh, gumawa ako ng ranging area, maliit, nilagyan ko rin ng uh, ipa. Napansin ko na mas maliliksi yung mga baboy kapag ganun ang ranging area nila. Walang putik, hindi magastos sa tubig kasi pag dumumi sila, hindi na natin na uh, winawalis yung simento o ano kapag nasa kulungan. Ito eh, ko-, uh, konting walis lang sa dumi. Pag may nakita kang dumi, wawalisan na, wawalisin yon at tapos ilalagay doon sa nasusunog na ipa. Yan po ang practice namin. Kaya nasabi ko, mahalaga ang ipa sa kulungan ng baboy o sa ranging area dahil walang amoy, nagsisilbing beddings ng ating mga baboy ang ipa at talagang uh, menos sa trabaho. Hindi kamukha sa semento o sa, kung halimbawa man kung sa lupa, ito'y walang amoy, walang kaamoy-amoy. Kaya nga ito ang practice namin. Dahil nga sabi ko nga, libre lang sa akin tong ipa. Meron kaming uh, kiskisan ng palay. Kaya nga libre yung ipa. Dito sa amin, marami yung ipa. Kaya namin nagagawa to. Pansin niyo kung nangangain din, kasi yung ipa kung minsan merong palay. Yun din ang kinakain ng uh, baboy. O, sige po, maraming salamat po. Sana po ay uh, nagustuhan ninyo ang aming uh, munting video tungkol dito sa paglalagay namin ng ipa at kung bakit mahalaga yung ipa sa baboyan. Salamat po. Happy farming po sa inyong lahat.